May mga nakakatawang eskina sa panggagamot ng mga albularyo, pero alam niyo ba, hindi nakakatawa ang epekto sa mga sumangguni nito. Karamihan naniniwala na ito'y sa Diyos, pero nagbabala ang mga eksperto sa Office of Exorcism.
Katabi niya meron kang anting-anting, mangyayari dyan, madali kang mapossess o atakihin ng demonyo because uh, God is a jealous God.
Anting. Mhm.
Dapat mamili ka.
Mm.
Kung ikaw ay Katoliko, then only use the means na pinagkaloob sa atin ng simbahan. Kasi pag gumamit ka ng mga anting-anting na galing sa mga pagan religions, then ibang Diyos-Diyosa na yan.
Tama po.
Magkakaroon ng problema yan. There will be some form of reaction sa tao. No? Doon papasok yung malas sa buhay niya, et cetera, et cetera.
Sa inyong occult practices and superstitious belief. Dahil naniniwala tayo, kayo, na Diyos ang may gawa nito, na sa totoong buhay, hindi Diyos ang may gawa, kundi ang mga fallen angels.
Lugi ka ngayon, tanda.
Hindi naman kasi lahat na nagpapagamot ay biktima. Minsan sila yung biktima. Yung pinahiya nila, inaway nila yung nagpakulam. Kaya natitrigger yung tao na ipakulam yung tao dahil sa sama ng loob.
Walang sakit yan. Pero pag inipitan namin yan at nadasalan, pag pumasok, aaray ho sila. Sasakit. Ah, sisigaw yan. So, ganun po yun. Pag may, pag may sakit na spiritual yung isang uh, ginagamot. Issue na po natin itong mga, isa sa mga tradisyon ng Pilipino, po natin na tinatago.
Pilipino. Mm.
Ano? So, tama po si, sila na dying. Pero may meron pa rin mangilan-ngilan na naniniwala po sa ganito. Ano? So, ako po, isa po ako dyan kasi alam niyo naman po, pamana po sa akin ito. Kaya lang iba, hindi natin mapilit dahil uh, yung unang-una, nag-iba po sila ng relihiyon.
Mm.
Mohangyo ko ninyo nga i-renounce ninyo ang inyong pagkaabularyo. Bisan pagdaghan mong natabangan niya na, it is a curse to you and to your family circle until fourth generation. Albularyo ni duol nako, Father, nasuko. Ikaw pari ka. Judgmental kay ka. Kay ba ka? Katikista ko, Father. Kada adlaw ko simba. Nya iya siya wala. Iya, iya, iya siya wala. Pag human akong tuki kasaban ko. Kita og maka-observe lang mo during exorcism nato. Grabe kay role si Mama Mary. Unsay kahadlukan sa demonyo? Ang Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Next to God is Mama Mary.
Kinsay kahadlukas demonyo? Si Mama Mary next to God. Og ang mga anghel sa langit. Kinsa pa'y kahadlukas demonyo? Ang mga santos. Kinsa pa'y hadlukas demonyo? Ang exorcist. Kinsa pa'y hadlukan sa demonyo? Kahadlukas demonyo? Ang mga tao nga dunay knowledge. Mao nang niami karon aron ipaambit ninyo ang knowledge sa simbahan. Kay kung duna na tay knowledge, ang yawa hadlok na nato. Amen? Because knowledge is knowledge is power. Yawa kay knowledge. Kili-kili power ning niya nato. <laughs> Mao na nga nahitabo mga kaigsunan, niduol na ko atong miaging buwan. Naghilak siya. Ah, nag, naghangyo na kog taman usa ka amahan. Father, niduol na ko sa mga kauban nimong exorcist. Wa pa molayas ang yawa sud sa lawas sa ko igsuon. Nagbalik-balik na mo sa imong kaubang exorcist, Father, pero wa pa mo gawas ang yawa. Ako siyang giingnan, ayaw mog salig lang sa exorcist. Si pasabot nimo, Father, kibaw ba mo ang makapalayas sa yawa, dili man kaming mga exorcist lang. ninety percent ang makalayas sa yawa ang tibuok pamilya. Nga nagkahiusa sa pagsimba, nagkahiusa sa pagrosaryo. Increase your love to God. Increase your devotion to Mama Mary. Receive the Holy Eucharist. Dugangi ninyo ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Sa initabo mga kaigsunan, akong ipaadto sa office, ako sa ilang giingnan, twice a month ra mo mobalik nako. Twice a month ra ko mag-exercise sa imong anak. Pero kada adlaw, tay, paminaw, ikay mo deliverance sa imong anak. Karon, kay di anhi man mo, akong exercise sa imong anak. Ang nisud si Lucifer. Ito lang laktod. Mga high rank na demonyo ni sud sa iyong anak. O kada adlaw i-deliverance imong bay. Kada adlaw i-deliverance. Kinsa mo deliverance? Di si Father Darwin. Ang tatay. Ang nanay. Kung ang nanay, ang iyang igsuon nga nag-practice og cares. Sa initabo mga igsuon. Kausar ako nag-exercise. Sila, as family, kada adlaw nag-deliverance. Di mo ka-exercise ha, ang exorcist ra mo ka-exercise. Pwede, pwede mo maka-deliverance. Nalipay ba mo karong gabi una?
Pasensya na mo kay giubo ko. Isog ning ubuha. Musukol og pare. <laughs> Muna nga, kaada-adlaw sila nagdeliver sa Padre Kukoy, ang tatay akong gi-empower, naa kay authority kay tatay ka. Nabunyagan ka, nakumpirmahan ka, nangumpisal ka, nikalawat ka sa lawas ni Kristo, nagpakasal mo sa pari, gamita inyong gahom. Ang ako kay empowerment raman, parang di mo salig nako. Kay kung sige focus Father Darwin, Father Darwin, musamutag di katubo. Tinuod dili. Nibalik sila two weeks after. Nibalik ang tibok pamilya. Nagpasalamat. Nganuman, na-liberate na ilang anak tungod sa kada adlaw nga deliverance sa iyang pamilya ngadto sa maong ulitaw. Atong pakpakan ang Ginoo. Mangutana mo nako, Father, kapila ra nimo na exorcise? Kausara. No? Ingon ana ka powerful mo. Huy, paminaw mo. Si San Juan mingon ni Kristo, Lord, ang gospel tumiging adlaw ba? Lord, naa lagi ni gamit sa imongan, nag-ayog masakiton, gamit imongan. Naghingilig yawa, gamit ang imongan. Ya di ra ba to kauban nato, Lord? Gawas ra ba to nato, Lord? Akong gibadlong, Lord. Unsa may sulti ni Kristo? Ayaw badlonga, pasagdi sila. Ready na mo. Unsay akong pamalandong anang ebanghelyo ha? Ready na mo. Kung ang atuas sa gawas nakahingilig yawa, kung ang atuas sa gawas nakaayog masakiton, samot na ta nga naa ta sa sulod. Shh. Uy. Nganong ang gawas raman mo'y known healer. Nganong gawas raman ang known nga mo deliverance. Samot na kita nga nakadawat sa kompleto nga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen! Nalipay ba mo karong gabi una? Atong pakpakan ang Ginoo. Kung ang mga pastor nakaayog masakiton, nga wa gani ordinahi sa obispo, nakahingilig yawa, nga wa gani ordinahig obispo, samot na si Father Kukoy nga giordinahan sa atong mahal nga obispo. Samot na ang tanang kaparian dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Amen!
Kinahanglan tanang mga pare, dili lang ang exorcist mo deliverance aron daghan tang matabangan. Amen? Nya kamo ha, mag-deliverance na mo. But see to it, you practice cares. Ang maka-deliverance, those Catholic who are practicing. Amen. Nya, andam na mo i-renounce niyong tuo-tuo. Uy, lisod ra ba ni kay gipasa ra ba ni ni Lula? Di ra ba mamatay si Lula kung di mapasa? Kinsa may nakadawat og pasalod diri, no? <laughs> Ato nang i-renounce karon. Amen. Dunay usa ka lulo ni adto sa akuha. Nagdapag picture. Father, niya akong apo, Father. Putlanan og tiil. Sunod adlaw, Father, ni anhi ko aron imong i-pray ang akong apo. Sa so, picture sa pagtuon mo kung ako albularyo. Tatay, paminaw didto. Sa mag, mag-video call lang mo, Father. Sa dili ko. Ikay pray sa imong apo. Gamita ang prayer of deliverance sa simbahan. Ikaw kay imo ng apo. Tuwa man di ay sa Saudi sa to, sa Arab country. Sunod adlaw, Father, idil, i kuan na siya. Kining operahan na siya. Ako sa ginan paminaw, ikay deliverance sa imong masakiton. Nibali, huy bisan niadto, nibali siya pagkadumi, nagdaga pog picture. Father, dili na putlan og tiil ang akong apo. Grabe, no? Uy, nalipay mo wa. Kung makaayo ganig masakiton ang orasyon sa albularyo, samot na ang orasyon nga aprobado sa simbahan, mao nang prayer of deliverance. Unsa giingon sa Ginoo? Ang imong itugot, Pedro, dinhi sa yuta, ay unsay sumpay? Ang imong itugot dinhi sa yuta, ang imong idili dinhi sa yuta. So kanang inyong prayer of deliverance approved by God. Kung dili approved by God gani nakaayog masakiton, samot na aprobado sa simbahan. Ang aprobado sa simbahan, aprobado sa Ginoo. Uy, nalipay mo ah. Gamitan na ninyo. Kitang tanan makaayo di ay by virtue of your baptism. As long as we are practicing Catholic, daghan ang ayuhon sa Ginoo nganuman labi nag inyong i-renounce ang inyong pagduol og albularyo. Kung dunay albularyo dinhi, mohangyo ko ninyo nga i-renounce ninyo ang inyong pagkaabularyo.
Bisan pagdaghan mong natabangan niya na, it is a curse to you and to your family circle until fourth generation. Albularyo ni duol nako, Father, nasuko. Ikaw pari ka. Judgmental kay ka. Kay bao ba ka? Katikista ko, Father. Kada adlaw ko simba. Sa gway misa mo simba ko. Nya iya siya wana. Iya, iya, iya siya wana. Paghuman akong tuki kasaban ko. Si San Vicente Ferrer ang akong patron, Father. Tako kay karaan. Nya, Father, magrosaryo ko kanunay. Iya na siya wa. So, nay, ang imong pagkakatikista, iya sa Diyos. Ang imong pagka pagsimba kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pag rosaryo, iya sa Diyos. Ang imong devotion ni San Vicente Ferrer, iya sa Diyos. Mutaan ako nimo, nay, kanus-a ka nagsugod pagpanambal? Itubag siya. Sa dihang hapit na mamatay si Lola. Iyang gipasa nako. Maunay iya siyawa. Uy. Nasabtan sa iya siyawa. Nga daghan kong natabangan ani mga pobre, Father, gibalibaran sa ospital. Na ayo nako. Kunay, di ko kapugos nimo. Padayon lang sa imong gituohan basta ako nakagisultian sa kamatuoran. Nung nagpa-bless man kag olive oil, nay, sama ninyo nagpa-bless og olive oil, sa nay holy and exorcise oil na nay, inig-abot sa inyo ha, imna na, iyang giinom, nawa siya. Ug ang mga yawa kay walking possess si nanay. Walking possess. Daghang yawa sud siyang lawas. Tungod sa pasaload. Ang yawa high-tech na kaayo. Ang yawa nga naasud ni nanay, ni chat nako. Gamit ang messenger ni nanay, ug mingon ang mga yawa, Darwin! Ayaw nagbalik sa among parokya. Gitorture minimo. Kay bao ba ka, Darwin, nga amo na ang ilang kaliwatan. Ayaw nagbalik sa parokya. Kay kung balik ka sa parokya, patyon ka namong Darwina ka. Di mag-father. Mag-Darwin ra. Ang mga yawa. Una ako inyong mga pastor, pastor, pareha lagi mo sa mga yawa. Dili mag-father. <laughs> Sa kuwas mga pastor. Pagkabuntag, naulian si nanay, kanus siya na torture pag inom niya sa sacramentals of the church. Wa katago ang yawa tungod ni ana. Ato pakpakan ang Ginoo. Og ang nahitabo mga kaigsunan mao ni. Niadto si nanay, ako siya gitabangan, nay i-surrender ang imong occult power, psychic power.
Pag-surrender niya mga kaigsuonan, nagyaw-yaw ang mga yawa. Natay video. Nakatag video pero di nato ipakita kay to protect their identity. Mo mo sa office na mo, makadungog mo. Tabian kay mga yawa, no? Darwin, maluoy ka Darwin, magpakiluoy. No? Og givideohan namo si nanay, gipakita namo niya, kinawa man siya. During deliverance, yun ana ka powerful ang prayer sa simbahan. During deliverance, mawa siya. No? Gipakita namo video, dingon siya, Father, sakto ka, mo surrender ko niini. Yang gipangingnan iyang mga albularyong kauban, nangadto, <laughs> nang react. Ang usa, two thousand Hail Marys iyang iampo. Ya, iya siya na, Father, iya siya na, iya siya na. Jadi iya siya na pag-ampo nimo. Ang iya siyawa kanang imong occult power. Sa sige, suwayan na to. Kauban ni nanay. No? Angan lang nato Gemma, no? Suway ko ko, i-deliverance ko, pag deliverance, nawa na pod siya, natumba, nagkisi-kisi, no? So daghan king albularyo dito sa ato office, nagsurrender. No? Akong altar boy, na-possess tungod kay ang lulo albularyo. Unsa ta? Na-possess tungod kay ang lulo albularyo. Yang lulo, namatay niya ang lulo, sakristan nato, sakristan. Convent boy. Father, kung imo ning i-practice, Father, ani ka makakita, nga nagtago rang yawa. Ang uban na minister. <clears throat> Ang uban na sa choir. <laughs> At tinuod, di ni binuang ako ah. Ah. Tinuod kayo nga nagtago lang siya. Walang pinaagi ng deliverance og sacramentals, Father, di sila katago. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Ang maong altar boy, mga igsuon, during deliverance namo, ingon ang yawa, Darwin, dugay. Just imagine a convent boy. Sig-serve nako. Pag deliverance namo, pag renounce niya sa iyang lulong albularyo, banggiitang albularyo. Manang confident kay ko mingog ayaw mogduol albularyo because of my experiences and because of the teachings of the church. Traditional cures gi-condemn sa C C C twenty-one seventeen. Even kung doon na sila chapel, bisan pag doon na sila kapilya, kinahanglan i-promote ang sakramento sa simbahan because all priests are healers. Amen?
Pag ex, pag deliverance nako niya, ipa-renounce. Imagine ha, i-renounce imong lulo dong kay paborito man siyang apo. Pag renounce dito na ang, ang mga yawa ni sulti nako. Na-erase lang nako kay gi-reformat na nako kay pwede man ta ako ipadungog ninyo. Na, na, na-erase ang akong na-reformat nako ako mga file sa sa ako cellphone. Pero sunod siguro uh, mga live nako akong ipadungog ninyo para madungog jud ninyo kay to see is to believe mo mga Tomas man mong dako, no? Ah, tinuod ka na. Sa sunod siguro magpapasa siguro ko para mga more than one thousand na siguro ang atong mga videos nga actual exorcism jud. Ang uban ng lutaw, no? Natay video mismo. Pero di man nato ipakita. Ngano man, to protect the identity of our patients. Di man nato i-post sa Facebook nga <laughs> ipaklaro ilang nawong dito. Ikaw kuno ibutang dito nga nagkurog-kurog ka, nagbalitad-balitad ka, <laughs> no? Ibali mo ngo, ganahan ka. Di na kaganahan mo gawas. <laughs> Munang atong protektahan sila. Di nato i-upload. Doon naman gani atong mga miaging mga tuig nang upload ta, pero gi-blurred na to. Na nakoy gipang upload, tan-awa lang ninyo sa Facebook nako. Nakoy na-upload itong altar boy, pero gi-blurred na to tanan ang naong. Pero karon di naman kinahanglan. Kay tinuod man jud akong gisulti, wa mo ko magama-gama. Ingon ana ka powerful ang prayer sa simbahan. Mga nanay, mga tatay, hinay-hinay ta mausab. Kung kanunay ta mag-deliverance sa to balay, si Padre may mo bless sa inyong balay, kamo pwede kamo na mo deliverance sa inyong balay. In times of trauma, in times of great trials nga maagian ninyo. Kaya naman you receive enlightenment, kay inyo mang gideliver sa mga yawa nga musulsol sa inyong hunahuna ug way maghikog sa inyong family members. Kung inyo ning buhaton as our devotion. Nalipay mo wala? Nya di na nako masulti ang tanan, lami pa kay isulti. Atong manuroy atong mga deliverance ministers di ay ay magkatikay ko dugang sa mga sacramentals para masabtan ninyo. Nya karon manuroy sila, kwaon nila inyong habak. Nya samtang inyong isurrender inyong habak, daghan kaayo nga maayo. Dili lang maayo, mabag-o pa mo. Kay ang habak di ay dunay demonyo, bas, basta mahal imong habak, daghan ang yawa. Kay mahal man ang kadayawa ana. <clears throat> Nya kung inferior spirit, brato-brato ra na. Kung mga high rank nga spirits, mo nang mahal imong habak. Uy, paminaw mo ka ng mga mahal og habak nga naprinda ilang mga kabasakan, naprinda ilang kabaw, naprinda. Wa ko magbinua. The more nga mahal ang habak, the more high rank ang demonyo ana. Nasabtan ninyo? Uy. Uy, surrender na karon dayon.
Dahil Mother Butler dito sa Masbate, nagbakos og mga habak, no? Puro mga lanas albularyo gihabak niya sigsimba. Asay powerful lawas ni Kristo habak ninyo. Wala katong mga masakiton, daghan kayong giayo kung inyong isurrender inyong orasyon. Dili kay ayo, iya pa mong bag-uhon. Matingan mo sa puton mo, luudan mo, di niyo makontrol ang inyong negative emotion. Kay posible inyong ginikanan wa pa mo surrender sa mga habak. Kinanindutan, amo nang ako i-explain karon ang mga sacramentals. Ya karon mag-bless ko ha sa inyong sacramentals samtang nanuroy sila sa inyo ha. Ana lang mo sa inyong nahimutangan ay namugduol sa kuha. Ang unang tong i-bless ang inyong salt. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Katong nasgawas, ana mo sa gawas, ay na magsod. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge of evil, by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, so that be, be you a purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you deign your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find it a remedy for soul and body, and let everything which it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and the salt from evil spirit, through Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong salt, kaya ito manggibasa ang ritual jud sa simbahan, dili ako nagamaan ni ang simbahan. Tanan ninyong salt, holy and exorcised salt. Sa Old Testament, ang unang nigamit nini si Prophet Eliseo, manang naay ngan ni Prophet Eliseo diri. Nganong gigamit siya diri sa ritual, gi-save niya historically. Gi-save, dili ni <laughs> kuan na kining theological concept, it only exists in the mind, historically speaking.
Gisave ni Prophet Eliseo ang katawhan sa Israel kay gihiluan ang sapa sa daotang tao. Nanginom sila dito, nangasakit sila sa grabe nga sakit. May gani niabot si Prophet Eliseo, nagbless og salt og iyang gisablig ang salt sa sapa. Tanang nangasakit nangaayo. Nalipay mo wa? Karon ang inyong salt dili lang na holy salt, holy and exorcised salt. Because of Christ. Ito pagpaka si Kristo. Sa among mga experiences, namin itong kalit lag sakit inyong tiyan, kay gihiluan mo, wa mo kay bawo, ang sign nga gihiluan mo, inigkaon niyo sa salt, musuka mo og laway. Laway nga sticky saliva. Ah. Unya inigsuka ninyo, tangtang ang sakit sa inyong tiyan. Kinadaghanan na mig experience ana. Proven and tested na na.